Alright mga kamukil, magandang hapon. So galing tayo Catalunan Project mga kamukil. Dito na naman tayo sa Panabo, no. Update tayo dito mga kamukil, no. So hinintay ko lang yung pag-receive natin sa water closet kanina sa Catalunan. Tapos nung na-receive ko na, pumunta agad ako dito kasi may pinapalo up ako mga moldings, no, para sa Catalunan. So dito sa ground floor, mauna tayo sa pag-update. Yan. So yung ground floor natin mga kamukil, halos tapos na yung kontrata nila Purman dito. Purman. Limang tao sila nagtirada dito mga kamukil sa ground floor, no. Mula pagsisira hanggang pagsunod natin sa plano, hanggang sa mga pader, no. So ang kulang na lang sa kanila itong uh, pagtatiles, no, mula dito sa C R, flooring at counter. So ngayon, uh, by Monday, ililipat ko sila dun sa Catalunan. Sila yung titira sa ano doon, canopy ng ating mga bintana doon, no? At makakatulong rin sila sa pag-flooring sa pinakamalaking flooringan doon. Okay, dito sa baba mga kamukil, ito na yung ganap, no. Pagpa-plastering, almost done na. May mga konti na lang babalikan sila Purman dito sa plastering. So hindi pa magalaw kasi pitsido pa dyan na banda, no. Bukas may maghahakot ng mga basura dito. Ito na, yung ating second floor mga kamukil, nayari sa tubular. Mamaya may papaabot tayo, no, o pagdidiskasan tayo, no. Kasi uh, ang daming nagkakagulo pagdating nitong tubular, no. Lagi na naman namin itong tinatrabaho. Ilang bahay na niyari namin dito mga kamukil. Oo. Hanggang ngayon patuloy pa rin yung pagka tatanong o may mga disagree o agree sa mga trabaho natin. So, normal yan, no. Yan yung ating C Rs dito, tapos na. Ngayon ang tinatrabaho nila, nagflooring sila dito. Pinapatuloy itong pagpo-flooring dito sa laundry area. So ngayon, nakasit up na yung ating linyada para sa ating water closet sa second floor. Nandito malalagay yung ating floor drain para sa laundry area dito. Kaya nagkakaroon tayo ng drop dito ng two inches. Yung sloping dito mga kamukil, papunta dito sa ating floor drain para lahat ng bagsak ng tubig dito talaga. Hmm. Tapos dyan, magkakaroon tayo ng kunting gate dyan, papasok doon sa loob. So bali sila Purman, ito yung huling araw nila na mag-duty ngayon dito kasi tapos-tapos na yun sa kanila. Tiles na lang, no? So hindi pa natin maumpisahan yung pagta-tiles hanggat hindi natin maploringan dyan. So matapos yung pag, anong tawag nito, roofing nila Master Buhit ngayon, yung nakakontrata sa second floor, isusunod na yung pagpo-flooring para kahit magwi-welding-welding sila dyan sa taas mga kamukil, hindi na maapektuhan yung tiles natin. So hinihintay ko yung maka-flooring. Pagka maka-flooring na ito mga kamukil, pwede na tayo mag-umpisa sa pagta-tiles dito. Balik na naman sila Purman dito. While hahanapan pa natin sila ng bagong trabaho mga kamukil, no? So ito na yung pinakaporma sa second floor dito sa Panabo Project mga kamukil, ah. Ito na. Shout out sa lahat ng mga bashers natin dyan, no? Ayan na. Yung forma natin sa second floor mga kamukil. Yari po yan sa tubular. Ito na po yung resulta, no? So Panibagong disenyo na ginawa ko dito. Lahat ng ano dito mga kamukil, ah, diskarte o plano, pinaubaya sa atin ng may-ari. So halos-halos mga project ko, lahat ako ang nag-ano mga kamukil, laki, ang laki din ng pasa-, pasasalamat ko sa mga kliyente ko dahil ang laki ng tiwala nila. Ngayon, ah, susuklian natin na magandang serbisyo talaga yung maaabot natin. Yung mga, mga project din kami mga kamukil na pagkatapos nagkakaroon ng error, no? So may warranty naman tayo. O, normal lang yan talaga. Hindi natin mapipix talaga yung ating trabaho. Aminado po ako dyan. Pero hindi yung mga error na napakalaki, no? Madalas sa amin, tumutulo yung gutter. Ah, pagdating sa pintura, nagkakaproblema, no? May mga retouching na babalikan. So kaya may warranty tayong anim na buwan, no? Sa bawat project natin. Ito na yung pinakaporma. Ngayon, patuloy sila sa pagpapaakyat ng ating roofing. Kailangan matapos to sa pag-roofing mga kamukil para maploringan na, no? Sa lo-, loob. Kasi pag hindi yan matatapos, hindi tayo makapag-flooring. Kasi yung ating board dyan, kailangan hindi siya mabasa sa tubig ulan. Yun yung pinaka-importante. Okay. Yan lang muna mga kamukil yung ating update. Yung pader natin, ito, nabuhusan na. So nakaabang na yung ating bakal. Yung runner natin para sa mga pins natin, concrete pins. Tapos yung gate natin, yan yung opening ng ating gate, no? Grahe natin, okay na. Right. So dito mga kamukil, yung nakikita nyo nakapatong ng tubular, magkakaroon tayo ng bubong dyan. Tapos dito sa grahe, magkakaroon din tayo ng bubong dyan, no? So yung level ng ating bubong dito, mula dito sa pader, magkakaroon tayo ng, ah, ang tawag nito, overlap na one meter, no? Kung ano yung mga overlap nakikita nyo sa taas, one, every side niyan mga kamukil, one meter yan. So ganun din yung nangyayari dito. Maliban lang dito sa side na to kasi firewall na to. So hindi tayo lalampas dyan. Dito lang tayo magkakaroon ng overlap sa pinakaharap. Okay, thank you mga kamukil. Maraming salamat.